So dito guys is libre lang talaga yung ulam kapag nasa bukid ka. Ayan. <clears throat> So ito yung napakasarap dito guys. Ito. Ito yung pako. Ayan. Ito yung pako na kinukuha namin. Sarap talaga itong ulamin. Ayan. Ito. Ayan. Ito ay isang uri ng isang ferns. Ah, yung ferns naman guys is uh, iba yung kanyang uh, dahon. Kasi pag ito, parang nagsha-shiny shiny siya. Ayan. Kumikintab. Ito yung pako. Ayan. Sobrang dami dito guys. Ito naman is uh, kamas-kamas yung tawag nila dito. Ito yung pinapakain sa baboy. Yan yung niluluto ng nanay ko, pinapakain sa baboy. Ayan. Ayan, sobrang dami dito guys. <clears throat> Hindi ka talaga mawawala ng uh, ulam dito. Ayan. Oh. Ayan, kasama ko pala yung makulit kong pamangkin. Ayan. Si Lawrence, yung napakagwapong si Kim Yung, siya daw si Kim Yung. Ayan, si Go Jun Pyo. Siya daw rin si Mar- Mario Maurer. Ayan. Ayan, so dito sa bukid di ka talaga mawawala ng ulam. Basta't masipag ka lang manguha, may ulam ka talaga palagi. Ayan.
Dugay manguha. Tara lang dito oh.
Ayan, so sobrang dami dito. Ayan. So pag nasa bukid ka or nasa probinsya ka, hindi ka talaga mawawala ng ulam. Libre lang yung ulam. Tuloy-tuloy tayong kukuha ng pako para may ulam mamaya.
Masarap din tong kilawin guys.
Masarap dito is adobo. Ayan, pwede din itong lagyan ng gata. So, ayan. Ganito na karami guys, pero dadagdagan natin ito mamaya sa kabila. So dahil dito, pupunta tayo sa kabila guys, kasi uh, medyo marami-rami pa rin. Ayan, so meron dito. Ayun. Ayan, sobrang dami dito. So ayun guys, ito yung isang ferns na hindi siya pako. Ayan. Look alike lang din. So ganito yung kanyang dahon. Yung nanay mo guys, ayan.